Tahimik muli ang kagubatan matapos ang labanan. Ang dugo ng mga nilalang ay dahan-dahang sumisipsip sa lupa, ngunit ang hangin ay nananatiling mabigat. Nakatayo si Ramel, hawak ang pilak na tabak na kumikislap sa ilalim ng pulang buwan. Sa tabi niya, si Bantay, nakatingin sa malayo, nag-aalangan. Kinabukasan, bumisita si Ramel sa kubo ng isang matandang bulag na si Aling Dela, ang tagapangalaga ng mga lumang panitikan ng baryo.
Ang hari ng mga aswang ay nagigising lamang kapag ang dugo ng mga inosente ay umabot sa tatlong gabi. Ang ikatlong gabi ay ngayong gabi, Ramel.
Tahimik siyang tumango at naglagay ng pilak na pulbos sa kanyang tabak. Pagsapit ng gabi, dumilim ang langit ng walang buwan. Ang mga alitaptap ay naglaho, maging ang hangin ay tila huminto, bigla. Isang malalim na alulong ang umalingawngaw, kasunod ang paggalaw ng lupa. Sa gitna ng kagubatan, isang malaking balete ang bumuka. Mula sa ugat nito, lumabas ang hari ng mga aswang, matangkad, may mga sungay, at balat na parang nasusunog sa sarili nitong kapangyarihan.
Matagal kitang hinintay, anak ng manunugis. Ako ang nagtapos sa iyong ama.
Tumigil si Ramel, mariin ang titig, ang mga matay puno ng galit at pighati.
At ako naman ang magtatapos sa lahi mo.
Isang malakas na sigaw, nagsalpukan ang liwanag at dilim. Kumislap ang pilak na tabak habang ang hari ng mga aswang ay bumuga ng itim na apoy. Si Bantay ay tumalon upang protektahan si Ramel, tinamaan ng anino, ngunit patuloy na lumaban. Nagtagal ang labanan sa gitna ng ulan, hangin at apoy hanggang sa tamaan ni Ramel ang pilak na tabak sa dibdib ng hari.
Para sa lahat ng nilamon ng dilim.
Pumutok ang liwanag, nayanig ang lupa, at sa gitna ng abo si Ramel ay nakatayo, basang-basa ng ulan, hingal at luha. Sa tabi niya si Bantay, sugatan, ngunit buhay.
Isa pa lang ito, marami pa sila.